Mga ka-Green Thumb, ayan, update tayo sa ating mga halaman pagkatapos ng sobrang init. Nakatikim na po sila ng ulan. Ayan. Medyo mainit-init na ngayon pero ayan sila ngayon. Pati yung saging natin na apektuhan sa sobrang init. Ayaw niya tumaas. <laughs> Ayan, natanggal na natin yung mga sunog na dahon dyan. Meron tayong sunog na dahon doon. Sa taas na yon, yung ating Orlando. Pinatanggal ko na kay tatay. At meron naman tayong gagapang ulit na panibago doon na tinanim ko. Magpapalago na ulit tayo ng mga halaman. Ayan. Ayan. Ito nga pala yung aking mga orchids na bigay sa atin ng ating mga kaibigan. Buhay na buhay sila. Meron lang isang namatay sa akin. Si ano, yung bigay ni Sis Daisy na Phalaenopsis. Ito yung isa pero parang magbubulaklak na siya ulit. Pero isang bulaklak na lang yung natira. Ayan no, meron siyang bagong ano, possible na bulaklak. At sa tingin ko, buhay na buhay na siya. Ayan. Ito yung isa, buhay na siya. At malusog. Nasa morning sun sila ngayon, kaya nandito sila sa table ko. <laughs> Sa morning sun ko lang siya pinapaano. Ito naman yung mga bigay ni Sis Rolly Sales na mga dendrobium. Ayun pa nga pala, may bulaklak pa si ano natin, si Dancing Lady na bigay ni Sis Daisy. At palagay ko din, buhay na siya dahil meron na siyang mga possible na bago. Ayan. Ayan. Matututunan na natin mag-alaga ng orchids. Ayan. Buhay na buhay na po sila. Ito naman yung bigay ni Ma'am Nori na wala na din siyang bulaklak pero meron siyang mga bagong keikis. Ayan. May bago siyang mga keikis at lumalago na siya. Ito nga pala yung, ayan, tuloy ko lang itong bigay ni Sis Rolly Sales. Mukhang buhay na buhay na silang lahat. At may nasilip ako. Ayun! Parang meron na siyang lumalabas na. Maliit pa lang siya pero excited ako. Ayun, oh.
Ayun, para siyang magbubulaklak na. Nakakatuwa. Ang bilis niya. Buhay na talaga to sa akin. Ayan o. Hindi ko pinupunasan yung dahon nila kasi ayoko silang magalaw muna. Hindi ko muna sila nililinisan ng dahon. Kasi baka magalaw ka ko yung ugat nila. Kaya hindi ko siya ginagalaw. Hindi ko nililinis yung mga dahon niya. Kahit may mga tae pa ng butiki <laughs> dyan. Ayan, kasi nandun siya sa sulok na yun, doon sa may unahan na yun, doon siya nakalagay. Ayun, doon siya nakalagay sa unahan na yun. Kaya nadudumihan sila. Ayan, buhay na buhay na yung mga orchids natin, Sis Rolly, at yung bigay ni Sis Daisy. Maraming salamat. Ito naman, bigay ng isang friend ko. Sinama ko na din dito. Hindi ko alam kung anong klaseng, parang dendrobium din siya, pero di daw niya alam ang bulaklak kasi ang tagal na daw sa kanya, mahigit ng isang taon, di pa daw nagbubulaklak yun sa kanya. Binigyan niya ako ng isa, sabi baka daw mapabulaklak ko. Ayun, may kasama na sila dyan. Kaya yan silang lahat. Oh. At papakita ko naman <laughs> yung mga succulent ko na sobrang worse na. Ayan sila, ang pangit na nila, oh. Aalisin ko na sila dyan. <laughs> Ayaw talaga sa akin ng mga succulent. <laughs> Diba? Ayaw sa akin ng mga succulent. Bakit kaya? Pumangit na sila sa akin. Ayun yung bigay ni Sis Dons. Maganda pa rin siya. Kaya nandyan yan. Tinago ko sa ulan kasi umulan ng umulan. At yung ating mga candies, nandito pa din. Yung ating propagation. Yung ating seeds propagation. Yan, medyo malaki na. At natunaw na yung iba. <laughs> Ayun. Balik. Yung iba na nandito, nilagay ko dun sa ulan kahapon kasi matagal na sila dito. Kaya yung nandito, ayan. Bawas sila, bawas. Ito kasi mga bagong propagation ko ng ano. At yung ating Purple Delight ay mukhang nachuchugi, kaya niligtas ko yung ilang piraso. Ayan, medyo okay na sila dyan. Ayan sila. At nandito yung iba. Ito yung galing doon sa arawan, sa ulanan. Nilipat ko naman dito at inilagay ko doon yung laman nito. Ito. Ayan, parang ayun, natunaw na nga siya ng tuluyan. Ayan, ako wala na. Oh, di ba? Meron na naman ako nasira. Oh, di ba? Meron na namang natunaw. Ayaw talaga sa akin ng mamaya ko natanggalin. Ayaw talaga sa akin ng mga ano, succulent. Ito kaya. Ito, mukhang hindi na rin maganda. Ayan, natanggal na nga.
Pero may bago siyang ano oh. Hayaan ko muna. Baka mabubuhay pa. May bago siyang ugat. Diyan muna siya. Ito lang yung sira. Sabi ko sa inyo eh, hindi ako maganda sa ano eh. Hindi ako magaling sa mga succulent. Ayan, lipat tayo dito. Ayan ang aking ano, oh. Ganda na oh. Pakita ko lang sa inyo kung gaano siya kaganda. Ayan, si Ficus Nana, ang ganda na niya. Kinalbo ko siya. Ngayon may mga dahon na siya. At ang ganda ng puno niya. Balik ka uli dyan. Mabigat. Ito naman yung bigay ni Sis Edith na variegated na rosal. Hindi ko alam ba't naging green. Pero yung iba nandyan pa yung kanyang variegation. Yung bago, nagiging green. Ayan, di ko alam kung bakit naging ganito. <laughs> Pero ang lago na niya. At lumalaki yung dahon niya. Kasi dati maliliit lang yung dahon niya ganito. Oh, ganda. Ngayon nagiging green siya. Di ko alam kung bakit naging green. Diyan lang siya. Gusto niya dyan. Ayan, dito naman tayo sa mga, yun nga palang mga ano, aglonema, tinago ko dyan. <laughs> Sa hindi masyadong na-save ko sila kasi nasunog sila. Tinanggalan ko na sila ng mga sunog na dahon. Kaya okay na sila dyan. Ito pa yung isa. Ito, sobrang sunog talaga nito. Natanggal ko na yung malalaki nilang dahon na sunog. At ang maganda dyan, meron siyang bagong baby. At ito din, ang dami din niyang baby. Kahit nasunog yung mga dahon niya, may pumalit sa kanya. Ito, wala pang baby. Yun nga yung sinasabi ko na galing doon. Inilipat ko dito sila. Yung iba nilipat ko dito. Ito ayokong tanggalin kasi gusto ko sa kanya rain or shine na kasi maganda yung compact ng ano niya, mga leaves niya, diba? Yan, si Mendosay lang yung mabait sa akin talaga. Si Mendosay at saka si ito, si Sedum Adolphi. Ayan, ito pa yung isa kong propagation ng Mendosay. At yung nandito ay yung mga bago nating cactus na nakatago doon. Pinaulanan ko sila kahapon at mayroon na naman silang mga panibagong mga bulaklak dyan. Tig-tatlo na naman silang bulaklak dyan. Ayun. At dito naman sa kabila. Ito si... Ayun, may isang Purple Delight. Dati, puro Purple Delight yung laman nito.
Natunaw na, may natira lang sa kanyang ilang piraso at ang napalagay dito ay si ghost plant. Ayan, magaganda. Tinago ko dito yung <laughs> dalawang cactus ko na blue boy at saka itong si, ano ang pangalan niyan? Amira, ano? Ayan. Ayun no, ang dami niyang ano, seeds propagation ng cactus, oh. Ang dami. Ayun, meron din tayo ditong Mendosay. May Mendosay din tayo dito. Ayun, yung pencil cactus. Wala na din. Natunaw na din siya. Natunaw na din si pencil cactus. Wala tayong magawa. At ito, yung bigay ni Sis Rolly, merong isang dahon na titira. Pero parang mabubuhay siya. <laughs> Sana mabuhay. Ayan, nandito naman yung iba kasi baka matunaw na sila dun sa sobrang kauulan. Kaya nilipat ko sila dito. Sa gilid. Ayan. Napahiwalay pa tong isa. At dito naman sa taas, ito nga sabi ko sa inyo, mabait sa akin si Sedum Adolphi. Ayan o. May araw dito. Gusto ko silang sobrang naiinitan dyan. Ayan. Ang lalago na nila. Malalago na silang lahat. Ayan. Ito pa yung isa kong propagation ng gusto ko siya ma-stress. Yung ating Sedum Adolphi. Walang namatay sa kanya at ang lago-lago niya. Ayan. Yung pinutol ko lang sa kanya dito. Dito ko siya tinanim. Andun pa yung iba. Ito, ang lago din niya. At malalaki ang dahon niya. Ayan pa yung isa. Sabi ko sa inyo, mabait sa akin si Sedum eh. At yung iba dito ay mga ayan, ito sobrang laki na din. Natataka ko doon. Dito galing yon pero ang lumabas sa kanya ganyan. Pero dito siya galing. Oh, iba yung tumubo sa kanya tsaka ito pa yung isa. Ewan ko sa kanila. Ayan, dumadami na ulit yung ating mga stinky na variegated. Ayan, nandyan yung mga ating mga cactus. And, ayun, para lang meron tayong update sa ating mga ito, di ko pinapansin, sobrang laki, oh. <laughs> Di ko nga yung dinidilig, eh. Naulanan lang talaga dyan. Ayun, nawala na yung mga sunog. Ito yung ating chrysanthemum. Ayan, meron na silang mga bago. Yung mga nandito talaga tinatago ko. Ito yung Ito nga pala yung bigay ni Sis Weng na ano, ang ganda na dito. Kasi tinago ko talaga dito. Alam nyo ba kung bakit ko sila tinatago dyan? Kasi nga, nasusunog. Kaya nandyan siya. Ito, nabuhay ulit. Ang ganda ng dahon niya. White na white. Ayan. Namatay na to, nabuhay uli. Buti na lang, nabuhay uli. Ang hindi lang nabubuhay sa akin, wala na siya. Si Sanderiana, lagi ito nabubuhay eh. Ayan, ang lago na din ng ating Forever Rich. Ang laki ng ating Flapjack. At good news, ayan, dalawa na yung dahon ng ating Forever Rich na variegated. Nabigay ni Sis Weng. Nabuhay ko na siya. At nandito pa yung iba. Ayan, maganda na si Sophia. Malago na siya. May sedum din tayo dyan. Ay, pangalan nito. Yung ating Mendosay. Ayan, ang lalago na. Ito, dito rin ako kumukuha ng mga pampropa natin. Ayan. Dito lang ako nasad. Ayan, para siyang mamamatay na. Kumulubot yung ano niya. Kumulubot yung kanyang dahon. Si Kerry ay natin. Sana naman mabuhay siya. Nilipat ko kasi siya sa ano, balat ng nyog. Ayan. Tinanggalan ko siya ng lupa. Nasunog naman siya at nalungkot. Ayan. Ito maganda na din. Dumadami na ulit. Hindi ko alam ang ID niya. Ayan. Si Kalanchoy. Ang ganda ng tubo ni Kalanchoy. Oh. Ayun. Ito lang yung hindi ko na ginalaw. Kasi pag ginalaw ko to, mamamatay na naman to sa akin. At meron naman siyang mga bagong babies dyan. Ito na lang yata yung natitira natin sa succulent na matibay-tibay. Ayan. Ayan ang ating rapis, variegated rapis. Nandyan sila. Dito, maganda na din sila. Wala na silang sunog. Ayan, ito yung ating moa. Ito, Miguel, ang moa. Oh, mowang white. White and green. Ayun yung bigay ni Miguel sa akin. Malaki na siya. At ito, baby, binigyan din ako ng adenium na maliit. Ayan, naputol siya pero meron na ulit siyang dahon. Yan, ang mga ano ngayon, halaman natin na tinanggalan natin ng mga sunog na dahon.
Ayan, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!